A few moments later.
At uh, tulad ng sinabi ko na magluluto ulit ako ng pangalawang recipe. Ang aking iluluto ay pansit. Ngayon, ito po yung mga sangkap. Ito yung uh, cauliflower, tapos chicharo. Yan. At ito naman yung atay ng manok at sibuyas at bawang. Ito naman yung baboy, karne ng baboy. Ito ngayon yung pansit bihon na naibabad kanina. Kaya ito ngayon yung kabuuan ng sangkap ng pansit bihon. Ngayon igigisa na natin yung mga sangkap. Bawang, sibuyas, ito. Tapos isusunod yung pinakuluang karne ng baboy. Ayan. Dahil lumambot na, nabanggit ko kanina, palalambutin. Eh, ito na. Ayan na. O, umpisa na natin. Ayan. Ah, subaybayan nyo mga bro, mga mga brad, bro at brad. Oh. Subaybayan nyo mga bro. At uh, ito naman ay lutong pambahay lang naman. Uh, gusto ko lang ibahagi sa inyo, sakali at meron din hindi, hindi pa nakakaranas magluto ng ganito, eh matututo din kung gusto niya magluto ng pansit gisado. Yan ang pinakamasarap. Ngayon, eh, isusunod na yung atay balunan. Yan naman ay kung tutuusin ay maraming sangkap. Eh, ito naman ay pangbahay lang naman, hindi naman paninda. Kaya minarapat ko na ibahagi naman sa inyo kung paano magluto ng bihon pansit. Ah, ayan, ihalo-halo natin. Ah, paghalo-halo, pag uh, medyo alam natin na maluto na, ilalagay na yung mga sangkap na gulay. Ayan, tatandaan nyo at sabayan nyo ako na manonood. Para na rin kayo nanonood. Nandito na kayo panonood ng pagluluto. Ayan.
Ayan na. Kanina, nabanggit ko kanina na yung karne ng baboy, palalambutin, ito na. Oh. Ginigisa na, nilagyan ng konting toyo. Ayan, yan ang mga sahog. Tatandaan natin. Ayan. Bawang, sibuyas, karne ng baboy, tapos igigisa. Pagka medyo maluto-luto na, maluto na yung karne, lalagyan ng konting toyo. Ayan. Tapos isusunod na rin yung gulay. Yung caul-, cauliflower saka chicharon. Yan na ngayon ang pangalawang ilalagay na sangkap. Ayan. Nahalo-halo na. Tapos ito na yung cauli water, ay, <laughs> cauli, cauliflower saka chicharon. Ayan. Ito lang. Pasensya na kayo kung medyo, uh, nagkakamali ako ng kwan. Dahil iba, hindi naman ako nagluluto. Ako lang ang taga-dikta. Ang nagluluto yung aking sambahayan. Sambahay. Siya ang chef ko. Siya ang marunong eh. Eh, pinapakita ko lang sa inyo kung paano magluluto ng pansit bihon. Ayan. Uh, samahan nyo ako na panoorin para kahit papaano magluto ng pansit bihon. O, hinalo-halo na. Pagka medyo alam natin na pwede nang ihalo yung ibang sangkap, ang pangalawang sangkap na ilalagay dyan yung uh, repolyo. Tapos pag alam natin na medyo malabnaw, lagyan ng konting toyo ulit. Halo-haluin. Ayan. Ganyan lang kasimple ang pagluluto ng pansit bihon, mga bro. Tiyagaan nyo na panoorin ito dahil malaking bagay din na makakuha kayo ng konting idea sa pagluluto. Ah, dahil pag halimbawa nag-iisa na lang kayo o kaya kayo lang ang nasa bahay o saan man kayo pwedeng magluto o sa mga kakilala nyo, meron kayong konting idea na kung paano magluluto ng pansit bihon. Dahil malaking bagay ito kung paano ang pagluluto. Oh. Sabayan nyo ako na manood mga bro, mga kabayan. At huwag niyong kalimutan na i-subscribe yung aking channel. Ang aking channel, uh, ka erro dot com vlog, o i-like yung notification bell para sa mga susunod ulit ay muli ko ipapakita sa inyo kung ano yung mga susunod pangatlong recipe na aking iba-vlog ulit. At uh, subscribe nyo. Uh, sahog, iyan yung mga pangrekado para magkalasa. Uh, uh, kahit ako matututo na rin ako pagluluto dahil pinapanood ko yung aking misis kung paano magluto. At ibabahagi ko naman sa inyo. Kahit papaano magkakaroon tayo ng konting idea. Laking bagay ito mga bro, mga kabayan, na ito'y makapulot tayo ng konting idea kung paano pagluluto. Ito na bro, yung mga sangkap na niluluto natin kanina. Ito na yung kabuuan, luto na. Ngayon, kanina ito'y pinagtanggalan ng gulay, nilagyan natin ng konting tubig bilang sabaw. Ngayon, budburan natin ng konting Knorr cube para magkalasa naman. Papasarap din yung Knorr cube. Ito na, ilalagay na yung bihon, pansit bihon. Yan. Sana nasubaybayan nyo mga bro, mga kabayan, mga sir, itong pagluluto. Kahit papano, kahit na uh, ganito ang pagluluto, eh nakakuha kayo ng konting idea. Ang video para sa ganun ay lalong maragdagan yung kaalaman natin. Hindi lang naman ako ang matututo, kundi pati kayo matututo kayo sa ganito pagluluto. Kaya minarapat ko na ako'y mag-vlog na lang kung paano pagluluto ng mga ulam-ulam at uh, ano pa bang iba na maluto, ay ito ipapakita ko sa inyo. Yan. Hintayin natin na maluto. Pag ito'y maluto na yung bihon, ay makikita natin pagka matutuyo na yung sabaw. Ibig sabihin, pawala na yung sabaw. Pagkatapos noon, ilalagay na yung mga sangkap na mga gulay kanina na niluto natin. Sige. At uh, samahan nyo lang ako na manood. Subaybayan itong pagluluto. Sana huwag kayo magsasawa. Tulad na sinabi ko, huwag nyo naman po ipagdamot na sana ay isubscribe nyo naman yung munting channel ko, uh, ka erro dot com vlog. Yun po ang pangalan ko sa aking vlog. Ay, subscribe nyo, tapos i-like and share nyo, at i-click nyo na rin yung notification bell para sa mga susunod pa na palabas natin na ibang recipe ay masusundan ulit, ma-update kayo lagi. Ano? At salamat sa inyong lahat. At hindi ako nagsasawa na magpasalamat sa inyo. Sana naman ay ma-monetize yung aking vlog. At uh, ito ay ibabalik ko naman din lahat sa inyo ito. Itong papasasalamat. At tiyaga lang. At ito, antabayanan nyo mga sir, mga bro, itong kung paano pagluluto.
Ngayon, lagyan ng konting paminta. Uh, para yun ang magkala, yun ang bibigay lasa, yung paminta. Paminta, konting toyo. Para naman ay lumasa naman ng kahit papaano. Ay yan ang lutong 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 bahay. Uh, yan, ay halo-halo. Uh, yan, lagyan ng konting toyo. Yan. Ng konting toyo. Yan, ihalo-halo siya. Ngayon, mawala na yung kan sabaw. Ibig sabihin, pwede na ilagay mamaya yung gulay, yung mga sangkap. Ayan. Yan, ihalo-halo. Tapos lagyan ng paminta. Ito na. Lalagyan na ng paminta. Yan. Yan. Ah, masarap-sarap. Yan, nagpapasarap yung mga pangsahog na yan, yung mga paminta. Yan. Na. Malapit na, malapit na. Malapit na sa katotohanan. Ayan. Yan ang luto ng taan tawag nun? Ah, ah, gisadong pansit.
Gisado.
Gisadong pansit ang tawag nun. Gisadong pansit. Yan, yung toyo. Bawang kinababang na. Ah, tapos betchin. Yan na, ganun pala ang pagluluto na. Yan. Kailangan pala kumpletuhin mo ng rekado. Tapos panghuli na lang yung mga sangkap. Ibig sabihin, yun ang talagang lasa nun, magpapasarap. Ngayon, ilalagay na ngayon yung mga sangkap na gulay. Yan yung linuto natin kanina. Ah, na pinapakita ko sa inyo na mga sangkap. Yan na, pinatong na. Tapos ihalo-halo na. Tapos, maluto na yan. Pwede nang kumain. Yan na ang kabuuan tong pansit gisado, kung tawagin. Ah, sana kahit papaano ay nakapulot tayo ng konti ng idea kung paano pagluluto ng pansit gisado. At dito nagtatapos. At sana subaybayan nyo pa yung susunod na recipe na muli kong ipapakita sa inyo. At paalala ko ulit, uh, isubscribe niyo naman para naman ma-monetize yung aking munting channel. At nagpapasalamat ulit ako sa inyo ng marami. God bless sa inyong lahat at magandang gabi. Ito na lang.